Hello guys, good morning. Ito na naman po tayo guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Maraming maraming salamat guys sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel. Uh, pinapangako ko po talaga sa inyo, kapag tayo ay na monetize dito sa YouTube channel, ito, tutulong po ako talaga dyan sa mga kababayan nating hirap sa buhay dyan sa Pilipinas. Ayan. Inainit ko lang muna guys yung sakyan. Sobrang lamig na kasi dito guys.
Not today. Boom. New Gold Seal Wild.
Sobrang lamig na dito guys. Sabi. Uh, ilak natin yung pinto doon sa bahay guys. Nandun pa si Commander guys sa loob ng bahay. Nagpe-prepare. Hatid ko siya sa pa trabaho. Ako naman papasok. Yung mga bata. Isang linggo na sila walang pasok guys. Kasi strike pa rin yung mga teacher. Ayun. Sobrang lamig. Musok na yung ayun. Ayan na. Lamig na. Diba? Umusok na yung ano ng ano ko. Bunganga dahil sa lamig. Hindi ko alam kung ilang ano degree yung lamig ngayon. Diba guys? Oh. Musok talaga. Tagal na nga sa <laughs> may parol guys oh. Dito guys sa Canada guys, pag nakita mo yung bahay na may parol ka ganito, mga ganyan, eh alam nyo na, mga Pilipino po yan, mga kababayan Pilipino na nandito sa Canada. Eh ano ko to guys, tatapon ko na to kasi binigay lang naman to. Tatapon ko na yan, papalitan ko yung ano, yung parol na magandang ilaw, yung iba-iba yung ano. Mahal ka, kaso mahal guys. Pipinta ako, pupunta ako sa Filipino store, order ako nun. Tapos Galing pa kasing Pilipinas guys yung mga parol dito. Mahal nun. Tagal naman. <sighs> Lamig, grabe. Ay, malamig talaga dito guys. Wala pang snow guys. Wala pa namang snow. Ah. Susunod guys, pag sobrang lamig na talaga, gagamitin ko na yung issue sa amin na jacket. Napakakapal nun guys, mabigat. Pero sobrang kapal. Ito, mm, tagos talaga guys. Pati yung sa legs ko ba. Ito, tagos yung lamig. <coughs> Mm. Ayan guys, update ko kayo mamaya guys, pag nasa trabaho na ako. Ayan guys, nahatid ko na si Commander. Ayan. At tayo ay papasok na rin. Ang oras is eight twelve. Ang pasok ko naman ay eight thirty. Ayan. Hawak ko lang yung camera guys, yung cellphone ko. Kasi ayoko ilagay dito sa lalagyan ng cellphone kasi baka makita tayo ng pulis na nagsi-cellphone, nagbi-video. Bawal. Malaki ang mga ano niyan guys, ma-, malaki ang violation dito. Lalo na sa mga nagsi-cellphone. Ayan. Ayan guys, update ko kayo mamaya pag nasa work na ako. Ayan guys, yung airport dito sa Grand Prairie. Maliit lang. Ayan. Yan ang airport. Dito na ako guys, malapit na ako sa trabaho ko. Ayan. Ayan. Diyan ako sa, minsan diyan ako dumadaan. May daanan din dyan, shortcut. Ayan. Ayan. Tawiran, tatawid pa ako guys ng highway.
Yan. Ito, tatawid tayo. At ayan ang trabaho. Dito ako nagtatrabaho guys. Yan ah. Yan. Sasakyan ng kulay blue nung kasama ko. Yan. Dito na ako guys. Hanap tayo. Ayun, may maparkingan. Maganda yung pagpaparkingan natin dito. Yan. Ah. Ah. Yeah. Park tayo. Park lang tayo guys. Mm. Ito na ako guys. Yan. Nandun na sa loob yung mga kasama ko. eight thirty pa naman guys ang pasok ko. Kaya okay lang. Ah, lamig. Dito, sobrang lamig. Dito open kasi dito guys. Open dito. Walang kaarang-arang. Lalo pag snow. Talagang kapal ng snow rito. Kaya first time ko mag pag nag-snow rito dito sa trabaho na to, naranasan ko kung gaano kalamig. Ngayon pa lang malamig na. Ayun guys. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. And God bless. Ayun guys. Tapos na, pauwi na kami. nine, ah, ang oras po is eleven thirty na. Yan, pauwi na. Bale, Uwi na tayo. Tapos ng trabaho. Bukas naman ulit ang pasok guys. Ayan. May ticket ako guys oh. Ticket ng Monash Grand Prairie para sa ano, Storm Grand Prairie Storm versus Olds Grizzlies. Grizzlies yan. Yung hockey guys, yung hockey. Libre lang tong ticket sa amin. Yan. Lagay ko dito. Pag-isipan ko kung manonood ako mamayang ano, alas siyete. Sunglass ta, mag ano tayo guys kasi whew, lamig ang simoy ng hangin. Lamig na talaga guys. May araw pero malamig. Okay guys, let's go. Uwi na tayo. Let's go, let's go. Sunod muna tayo. Hey guys, andito na ako sa bahay. Kumakain yung dalawang kids. Hi! Hi Ryan! Hi Lance! <coughs> Kaya guys, dito na ako sa bahay. Update ko kayo mamaya. Susundo na naman ako mamayang four fifty.
Susundo pa ako guys. Mamaya. Pahinga muna ako. Update ko kayo mamaya guys. Bye-bye. Hello guys. Ang kalat naman ng mga kinainan nito mga bata.
It's not me. That wasn't me.
Linisin ko muna guys. No, not me. It's yours.
Not me.
Ikaw lang naman makalat dito eh.
That's not.
Ito lagayan ng tubig oh. Iniipon ko kasi ito guys. Iniipon ko itong mga pinag... Ito ba? Ito. Para may pang bigas tayo guys.
Papa.
Mm.
Drink Coke. Drink Coke. Put drink Coke.
Bala ka sa buhay mo. Hindi, iniipon ko yung ano.
Oh.
Kumain kuya mo?
No. He's gonna eat tomorrow. Where's, where's the bag?
Kailangan ko kimchi guys.
Fine.
Kimchi.
Here's Coke.
Ah, ano kasi yung kimchi.
Bye.
Namiss ko. Maraming maraming salamat guys sa mga subscribers ko po dyan na lagi nanonood ng aking mga videos. Kahit konti pa lang po yung subscribers na natin. Huwag kayong mag-alala. Gagalingan ko pa lalo sa aking mga videos. Ayan. Kain tayo guys ng ano,
Matter of us.
kimchi. Sarap mga kimchi guys eh.
How about that?
Ayan.
Not making myself.
Yung amoy guys, parang ayaw mong ano, kainin. Pero dati hindi ako kumakain ng kimchi. Pero nung natikman ko, paborito ko na guys.
Why? He's always stinky.
Mm.
Because he's, he's violent.
Sarap guys.
And he's tall and he's violent.
Asim na manghang.
After. No, still, he's taller than me, but my hands is bigger than him. Because I don't know. He probably eats less. Yeah, he's small, but my arms are not still bigger than mine.
Dati guys, hindi ako kumakain nito kahit dyan sa Pilipinas.
What happens if you have like curable skin?
Sarap pala.
Then, then what happens if your skin is getting cured? You know the white marks? Uh, that means it's gonna rip your skin. Yes, it is.
Hi guys. <clears throat> Nandito na lang guys ang aking video guys. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyo lahat. And please subscribe, please subscribers and click the notification bell.
Ew. What's that smell?
Guys, uh, comment naman po kayo at pa-like naman. Mag-comment po kayo para masagot kung may may tatanong kayo, kay, may may tatanong kayo tungkol dito sa Pilipinas.
What's that smell? Ew.
Bless po. Mabuhay po kayo. Bye-bye.